Si Hagibis ang pusang tumatahol. Sa isang malayo at tahimik na nayon ay may naninirahang kakaibang uri ng pusa. Kung pagmamasdan, ordinaryong pusa lamang si Hagibis. May ordinaryong balahibo, may ordinaryong mata, may ordinaryong pagkainis sa mga daga. Ngunit si Hagibis ay hindi marunong magmiyaw. Sa halip, siya ay tumatahol. Aw, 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 ang tahol ni Hagibis. Matagal nang nag-aalala sa kanya ang mga magulang. Ang pusa raw ay hindi dapat tumatahol dahil ang pagtahol ay para lamang sa mga aso. Ngunit sadyang hindi mapigilan ni Hagibis ang pagtahol. Tuloy palagi siyang pinagtatawanan, hindi lamang ng mga kapwa niyang pusa, kundi maging ng ibang mga hayop sa bukirin. Habang ang mga aso ay inis na inis kay Hagibis dahil pakiwari nila ay inaagawan sila ng trabaho ni Hagibis. Na sa tuwing may napapadaang estranghero sa bukirin, nakikitahol din itong si Hagibis, kaya lalong nadaragdagan ang pagkainis sa kanya ng mga aso. Madalas, natatagpuan niya ang sarili na nakatingala sa langit. Tinatanong niya ang buwan at mga bituin, bakit nga ba siya pinanganak na pusa, ngunit may kakayahang tumahol. Napansin ng kanyang amo na si Omeng ang kalungkutan ni Hagibis. Matagal na din itong nag-aalala sa kanyang pagtahol. Kaya naman, si Hagibis ay dinala sa veterinaryo, ang doktor ng mga hayop. Mangha-mangha ang doktor sa kakayahan ni Hagibis na tumahol. Ngunit hindi naman ito maipaliwanag ang dahilan ng kakaibang katangiang ito ng pusa at dahil hindi nito maipaliwanag, hindi din ito nagamot si Hagibis. Kaya't naisipan ng kanyang amo na si Omeng na dalhin si Hagibis sa isang albularyo. Ang sabi ng albularyo, si Hagibis ay sinasaniban ng espiritu ng aso, kaya ito ay tumatahol. Dapat daw pugutan ng ulo si Hagibis. Buti na lang hindi pumayag ang kanyang amo at sila ay dali-daling umalis. Ano nga bang maaaring gawin kay Hagibis? Ang lahat ay namomroblema. Ang lahat ay nagtatanong, mayroon bang solusyon sa suliranin ni Hagibis?
Baka naman hindi ang pagtahol ni Hagibis ang problema, ang sabi ni Mang Igme, ang tatay ni Omeng. Baka naman ang problema ay ang ating paningin at pandinig, ang patuloy pang sabi nito. Anong ibig sabihin ninyo sabihin, tatay? Ang tanong ni Omeng. Nasanay na kasi ang ating paningin natin sa pusang nagmimiyaw at sa asong tumatahol. Nasanay na din ang ating pandinig na kapag may tumatahol, aso ito at hindi pusa. Hindi ba maaaring kalimutan na natin ang ating kasanayan at tanggapin natin si Hagibis kung ano siya at kung ano ang meron siya? Pero tatay, alangan sa isang pusa ang tumatahol, ang sabi ni Omeng. Alangan lang dahil kakaiba, pero nung pinanganak ka din ng iyong inay, kakaiba din ang iyong mga daliri sa paa. Sa halip na lima, tag-anim ang mga daliri mo sa paa. Pero hindi ka namin tinuring na iba sa ibang bata. Tinanggap ka namin at minahal kung ano ka at kung anong meron ka. Natigilan si Omeng. Tama ang kanyang ama. Pinoproblema natin ang kaibahan ni Hagibis. Gayong ang higit na malaking problema ay ang pagtrato natin ng hindi pantay sa mga nilalang na isinilang na kakaiba. Pinatakbo ni Mang Igme si Hagibis. Sige Hagibis, magpakitang gilas ka. Tahulan mo ang mga bayawak na magnanakaw sa ating manukan at tahulan mo ang mga estranghero may masamang balak sa ating pananim. Magmula ngayon, gagamitin mo ang pambihira mong katangian sa kapaki-pakinabang na bagay kaysa ito ay iyong kamanghian at ikalungkot. Magmula nga noon, hindi na pinagtawanan si Hagibis. Sa taglay niyang katangian, maaari siya ang kauna-unahang pusa na tumatahol. Pero hindi magtatagal, dadami sila. Marahil ang kapag marami na sila, hindi na ito mahirap tanggapin ng iba.